Ano magandang posture sa babae?
Nako, oo. Posture actually babae at saka lalaki, mas maganda pa rin syempre yung ano, 'di ba? Yung kita ka ng lahat ng tao kasi kung masyado tayong nakahukot o nakayuko, 'di ba? Yung likod natin, sabi ko nga, may konti siyang kuba. Pero pag masyadong nakayuko yung ulo mo, maliban sa hindi magandang tignan, sasakit at sasakit ang likod mo. Mas matagal, mas mahihirapan kang parang magiging natural na sa'yo na masakit yung likod natin, di ba?
Hmm.
Para kang may pasan-pasan na pagkabigat-bigat. So, o kaya yung mga sa mga kabataan kasi ay nag-uumpisa sabi mo nga, ang posture natin, nag-uumpisa yan kung ano yung
Nasanay ka nung bata.
oo, pinagkasanayan o pinagka ano natin, 'di ba? Kaya ang maganda kung medyo mabibigat ang mga bag natin, mas maganda kung naka-backpack ikaw, ang kalimitan isa lang, 'di ba? Kasi para mas porma. Pero mabigat siya, so nakaganon ka lang, isa lang yung bigat mo, so medyo tatagilid tayo o kaya mas masakit ang katawan natin. Mas maganda actually ang posture natin pag ginamit mo yung dalawang strap ng backpack natin, babalik yung balikat natin palikod, 'di ba? So mas maganda yung posture mo, mas harap ka pa, 'di ba? Mas kita ka, mas less ang nararamdaman nating mga sakit-sakit sa katawan. Balik tayo dun sa ano, nakikinig kasi ako kanina.
Yes, sa magandang posture.
Oo, hindi, balik tayo dun sa ano, sa nabanggit mo na saging or potassium. Isa pa sa mga pwedeng ang dahilan kung bakit sumasakit parati ang muscles natin o kaya o ang katawan natin o likod natin o mga binte, parang mga parang pinupulikat. Kasi baka naman ano, hindi lang naman siya, ano, hindi lang yung muscle strain o napapagod yung muscles natin. Baka naman kulang tayo sa ano nga, baka kulang tayo sa bitamina o kaya mineral sa potassium natin. Literally manghihina yan, di ba? Meron tayong mga nakikita dati na talagang bigla na lang naghihina tapos biglang hindi makakalakad, saging lang pala araw-araw ang katapat. Totoo yon. Medyo buti naman hindi marami, hindi malimit. Pero minsan, diet and sabi mo nga kanina, diet and exercise. Pag maganda ang exercise, hindi ibig sabihin mag-triathlon tayo kung hindi naman natin kahiligan, di ba?
Mm.
Lakad lang siguro. Imbis na parang kanina, imbis na mag-parking ka sa tapat ng opisina mo, medyo layo-layuan mo naman para mapipilitan kang maglakad.